Mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, Unang-una -una po yung um, 70K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships 2021 po. Unang-una -una po 2022 po yun. At um, hindi lang po 70K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko, six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakukuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nakikita kami ng mama ko. Uh, at hindi niya sa akin sinisabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yun at uh, never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principal po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya. Kundi po sa pagdago at paggalaw niya nang wala ko pong consent yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-aakto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisna niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko, Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita yung gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po nang sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income and lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po at may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalot sa akin that time po. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka, nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about pa na nilala, feeling niya daw nilalayo ako ni Chloe sa kanila. Um, Unang-una po yun, um, months before nun, kasi uuwi ako parang three days yun. Uh, sinabihan ko na sila na um, mag spend time ako kay Chloe. Nagpunta kami sa Baguio. Um, sinama ko si Chloe. Nag-spend time kami. Nakikipagalubilo naman po kami. Hindi naman ako nilalayo ni Chloe. Actually, pumunta pa kami sa, sa Pangasinan. Like, nakipag ano po kami doon. Parang meet and greet. Yes. Tapos actually, nagkita po yung mama ko and yung family ni Chloe twice po. And then, yun, nag-usap po sila. And the last resort, my family made a group chat yeah. nakasama everybody involved because my family wanted to address kung ano yung issues ni mo towards me. Yeah, kasi marami na siyang pinapost. Eh. Yeah, marami na siyang pinapost. And even though my family knew na madami na siyang pinapost, my family still welcomed them, treated them with respect, and with no judgment na pinaringgan nila yung side ng mom mo what she had to say about oh. me and our relationship and then after the group chat she left yeah. your mom left and wala siyang narinig anything from my family no, may recent interview po kayo na kinakongratulate niyo po ako um kung genuine po talaga kayo mama maraming maraming salamat po ina acknowledge ko po yung pag-congratulate niyo sa akin um pero nagpa-flashback pa rin po talaga yung Uh, masasakit yung sinabi sa akin At uh, yung mga Hindi nyo pag-wish well sa akin Like, uh, tumatatak po yan sa akin talaga Ang message ko po sa inyo um, Na mag-heal kayo um, Mag-move on uh, At napatawad ko na kayo long time ago po ko na uh, Maging safe kayo palagi At uh, ma nasa maayos kayong kalagayan Diyan lahat Tigilan na po natin to At uh, I-celebrate na lang po natin ginawa po ng paghihirap, pagsasakripisyo ng bawat atletang Pilipina dito sa Olympics.